Kahit ano man ang estado natin sa buhay, we keep working. But we keep forgetting, we seem to forget that health is the real wealth. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nangangailangan, yung mga lalong nahihirapan. Kung kaya naman nilang maghulog ng paunti-unti, basta meron ka niyan, may protection ka. Kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng gamot. Marami nagkakasakit, mga anak, di ba? O ikaw mismo. Lalo kung ikaw yung breadwinner, nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, tapos bigla ka nagkasakit, paano na yung pamilya mo? At kahit nga anong estado, it's one thing off your list ang aalalahanin. Kahit ako, di ba? <laughs> So, that's why it's important to have it. Kasama ko ang Kaiser, kahit maputi na ang buhok ko. May Kaiser Health Card ka na ba? Sharon Cuneta po, para sa Kaiser.
Hindi natin hawak ang oras at panahon, lalo na't breadwinner ka. Paano kung magkasakit? Paano kung agad tayong kunin ni Lord? O kaya naman, tumanda na walang ipon? Mga tanong na kailangan ng kasagutan at dapat paghandaan. Bilang breadwinner o inaasahan ng pamilya, dapat may Kaiser ka. Bawat Pilipino dapat maging handa sa mga oras na hindi natin inaasahan. Gaya ng biglaang pagkakasakit, dapat may pondo tayo na magagamit. Sa oras ng pangangailangan, dapat may magmamalasakit. At sa pagtanda, walang pangamba, dapat may mag-aalaga. Ganyan mag-alaga ang Kaiser. Yan ang dapat. Ako po si Cheryl Cosim, Alagang Kaiser. Alaga ka, kapatid.
Alam mo, ang gusto ko sa'yo, maalaga ka. Hihingin ko pa lang sa'yo, binibigay mo na. Naalala mo nung may masakit sa akin, di ba nakaalalay ka agad? Iba ka rin eh, no? Feeling ko nga kahit mawala na ako, nandyan ka pa rin eh. Kaya alam mo, wala na akong hahanapin pa sa'yo.
Kasi nasa iyo na ang lahat. Kaiser, nasa iyo na ang lahat.
Maganda tong sinamahan nating bagong family, tong Kaiser. Kasi ang promising talaga ng program niya at saka yung mga benefits na makukuha natin. May makukuha yung family mo after, diba, yung pagka nagpaalam ka na, bumalik ka na, pag nandun na ulit tayo sa ating creator, diba? Yung family natin, meron tayong maiiwan sa kanila na from Kaiser, dun sa hinulog-hulugan mo. And then, eto, pagka nag-Kaiser ka, yung tipong meron ka ng nakapondo na sa hospital, na pag nagkasakit ka, nandoon na, automatic, magagamit mo siya. Hindi lang siya once na magkasakit ka. Every time na magkakasakit ka. So, talagang the best ng Kaiser. And syempre, mas maganda makapag-ipon tayo mas bata, mas maganda na makapaghulog na tayo ng mas bata tayo para tumatanda ka, mas malaki na yung makukuha mo. So, may insurance ka na, may healthcare ka pa, may ipon ka pa. Diba? So, Kaiser na tayo, guys. Kasi nasa kanila na ang lahat. <laughs> Oh, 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 oh. <laughs> Na nasa kanila na ang lahat. Ah, di ba napagkasya ko?
Ako, Health insurance.
Okay, Jong. Oo, importante yun.
Napakagandang regalo ang health insurance. Napakahirap kasi pag na-hospital ka, tsaka ka palang hahanap. Tsaka ka palang ano, makaka-realize na.
Oo.
Dapat Napaka-importante talaga.
Kailangan ko pala to. Oo. Practical.
Oo, kasi hindi mo alam kung ano yung mga sakit na dumarating. So, napaka-practical ng health insurance.
Tama.
Kaya napaka-memorable sa akin yun kasi ibig sabihin pinapahalagahan na yung buhay ko ni Maia. So, thank you.
Oh, health insurance.
Thank you for that.